Mga ka-Republic, bakbakan ng dalawang magkaribal na kupunan, Ginebra at Talk 'N Text. Galing sa talo ang Gin Kings laban sa Magnolia, ang TNT katropa naman galing sa impresibong panalo kontra Phoenix sa kanilang unang laro. Ang plano ni Coach Chot Reyes, iset agad ang tempo ng laban sa unang quarter pa lamang. Ang misyon ng Ginebra, umiwas na malubog sa 0-2 win-lose record. Tulad sa mga naunang sagupaan ng dalawang kupunang ito, magiging intense ang engkwentro nila mamaya. Kung mainit na bakbakan ang inaasahan sa pagitan ng Ginebra at Talk 'N Text, ang kanilang mga resident import ay magsasanib puwersa naman para tulungan ang Meralco sa East Asia Super League. Sinabi ni Hollis Jefferson, isang karangalan aniya na maging kakampi si Justin Brownlee. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, sa kanilang huling laban noong June 8 sa PBA Season 49 Philippine Cup Elimination ay tinalo ng Ginebra ang Talk 'N Text. Hindi na sila nagkaharap uli mula noon. At alam naman nating lahat, yumukod sa SMB ang Gin Kings sa semifinals, samantalang nagtuloy-tuloy ang TNT Katropa sa finals ng Philippine Cup, pero naharang ng San Miguel ang pagsungkit nila ng Grand Slam. Ngayong PBA Season 50, maagang maghaharap sa elimination round ang Gin Kings at Talk 'N Text. Depende sa magiging record nila sa team standings, di pa natin masabi kung muling magkukrus ang kanilang landas sa paglalim ng conference. Si Chot Reyes, na ginawaran ng kanyang pampitong Coach of the Year Award ilang araw pa lang ang nakararaan, ay nagsabing gusto nilang iset ng maaga ang tempo ng laro. Gusto nilang sungkitin ang pangalawang sunod na panalo laban sa mahigpit nilang karibal na Barangay Ginebra. Pero asahan na lalaban ng pukpukan ang mga mag-aalak. Hanggat maaari ay gusto nilang mag-bounce back mula sa unang pagkatalo laban sa Magnolia at sisikapin nilang huwag mabaon sa 0-2 win-lose record. Sa pagkadismaya ng maraming Ginebra fans, na bokya si Scottie Thompson sa Manila Clasico. Isa pa naman siya sa inaasahan ni Tim Cone. At mamaya kontra sa mahigpit nilang karibal na Talk 'N Text, expected na magdo-double effort si Scottie para makabawi mula sa pangit niyang performance sa kanilang unang laban. Ngunit hindi magiging madali para kay Scottie Thompson ang laban mamaya. Ngayong nasa TNT na ang malapit niyang kaibigan na si Jio Jalalon, napahihirapan din siya nitong makuha niya ang kanyang rhythm.
Noong nakaraang season pa'y lantad na kay Chot Reyes ang kahinaan ng Barangay Ginebra. Si Japeth Aguilar lang ang matigas na kalaban sa ilalim ng mga bigs ng Talk 'N Text. Asahan na magdidesign si Coach Chot Reyes ng mga plays para dikdikin si Japeth sa ilalim. At kapag may nag-provide ng help defense, ito naman ang pagkakataon para umasinta sa perimeter or beyond the arc ang mga outside shooters ng TNT. Lamang siya sa tao, aware si Chot Reyes dyan, pero ayaw pa rin magkumpiyansa ng 7-time Coach of the Year. Pag sinuwerte raw ang mga player ni Tim Cone ay mahirap nang pigilan ang Ginebra. Sa harap ng mabigat na labang ito ng Gin Kings, nagpahayag naman si Maverick Ahanmisi ng kahandaang maglaro kung ipapasok siya ni Tim Cone. Hindi na siya pinaglaro noong unang game ng Ginebra at naka-street clothes lang siya nang dumating sa Araneta. May request na pala siyang trade sa ibang kupunan. Pero sa kabila nito, bilang isang professional na player, nakahanda pa rin daw siyang makatulong habang hindi pa siya natitrade. Depende na lang yan kay Tim Cone. Mananaig ba ang pride o ang kapakanan ng kupunan? Kung mainit na bakbakan ang inaasahan sa pagitan ng Ginebra at Talk 'N Text mamaya, ang kanilang mga resident import na sina Justin Brownlee at Rondae Hollis Jefferson ay magsasanib puwersa naman suot ang Meralco jersey para tulungan ang kupunan sa panibagong East Asia Super League. Magiging exciting daw ang tambala nila ni Justin Brownlee kasama rin si Ismael Romero, ang 6'9" Puerto Rican import. Sinabi pa ng TNT import, magiging facilitator daw siya. Siya ang magseset ng play for his teammates dahil di raw tulad sa Talk 'N Text, una raw niyang iniisip noon ay ang magkamada ng puntos. 35 points and higher dahil kailangan niyang tapatan ang produksyon ni Justin Brownlee para naman sa Ginebra. Dito raw sa Meralco na magkasama sila, di niya kailangang umiskor ng malaki dahil kakampi niya si JB. Isang karangalan daw niyang maging teammate ang isa sa pinakamahusay na PBA import, dagdag pa ng former NBA player. Silang dalawa ni Justin Brownlee ay parehong 3-time best import sa PBA. Sa October 22 na ang unang laro ng Meralco sa EASL at gaganapin ito sa Japan kalaban ng Ryukyu Golden Kings. Misyon ng Bolts na sungkitin ang kampyonato sa liga ngayong season, kaya sinikap nilang mapagsama sina Justin Brownlee at RHJ. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Bonifacio Bundad. Dapat daw palitan si Tim Cone, sabi niya, malupit ito. At sa iyo rin, Perla Codisal, manhid na raw ang management, hindi pinakikinggan ang request ng mga fans. At sa iyo rin, Jose Rodrigo, shout out sa iyo, mula ng Matrade Assistant, sabi niya. At sa iyo rin, shout out Sario Manabat, sana nga raw madagdagan ng big man. At sa iyo rin, shout out Reynaldo ng Mabitad, Cebu City, sabi niya. Reynaldo Mabitad, shout out sa iyo. At sa iyo rin, Norman Flores, good day idol. God bless you also, idol. Salamat sa panonood. At sa iyo rin, Joel Libantino, pag di raw binago ang style ni Tim Cone. At sa iyo rin, Merson Kabady Vlog mula naman dyan sa Oman. Shout out sa iyo, idol. Ingat ka lagi dyan. At sa iyo rin, Enrico de Guzman mula sa Belgium. Salamat sa panonood. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Ka na sa Republic. Halo, halo, Sports Republic. PBA for all, tunay na sulit. Mix ng kwento, play by play. Dito buo ang laro all day. Halo, halo, Sports Republic. Sa YouTube court, kami ang pick. From buzzer beaters to full recap. Basketball love, straight from the map. May meme, may stat, may replay, real, may tawa.